Matatagpuan ang Bulacan sa gitnang kapatagan ng Luzon. Dahil napaliligiran ng mababang kapatagang ito ng sanga-sangang ilog, dati nang nasa panganib ng baha ang probinsya. Sa bilis ng pag-unlad na hindi sinabayan ng flood control sa ilang dekada, dagdag pa ang siltation o burak na naging latak sa ilalim ng ilog, polusyon at iba't ibang protocol sa pagbukas ng dam, lumala ang problema ng baha.
Topography niya, yun ang may kasalanan. The towns near shore sa Bulacan ay mababa ang elevation.
Ayon sa PAGASA, ang magkasunod na hagupit ng mga bagyong Egay at Falcon kamakailan lang ay nagdulot ng ulan na kasing dami ng ibinuhos ng bagyong Ondoy noong two thousand nine. At dahil dyan, ang Bulacan naging catch basin. Sa gitna ng pagdududa ng ilan na ang airport project na itinatayo sa Bulacan ang naging sanhi ng baha, taliwas ang paliwanag ng mga eksperto. Ayon sa kanila, bago pa man ang proyekto, ang airport site ay dating latian at palaisdaan. Isinasaayos ito ngayon ng San Miguel Corporation upang maging matatag na lupa. Kasama ng San Miguel ang isang Dutch marine engineering expert, ang Royal Boskalis, sa proyekto. At dahil katuwang ang Dutch government, siniguradong sinunod ang pinakamasinsing environmental standards.
When you talk of reclamation, it is the process of creating a land out of nowhere, from the sea normally. In the case of the uh, New Manila International Airport project of San Miguel, this is covered by the titled properties. There actually, there's a land mass there.
Gumawa rin ng pag-aaral ang San Miguel upang matiyak na hindi makakaapekto ang airport sa water level sa probinsya.
We undergo uh, hydrologic and hydraulic studies uh, to determine the uh, capacity of the river, uh, if it can absorb uh, flood waters.
Dalawang ilog ang nakapaligid sa lokasyon ng paliparan, ang Meycauayan at Taliptip. Nag-dredge na ang San Miguel sa mga ilog na ito na umabot halos limang kilometro. Ang burak at basurang nahukay higit kalahating milyong tonelada. Sa isang pulong ng San Miguel kasama ang Environment at Public Works Departments at si Pampanga Governor Dennis Pineda, natunton nila na nagbara ang Tulaoc Bridge ng North Luzon Expressway o N L E X kaya bumaha. Halos dalawampung kilometro ang layo nito sa airport project site. Kailangan daw itong linisin at laliman para maayos ang agos ng tubig. Kaya ang San Miguel idinagdag ang Pampanga River na umaagos mula N L E X hanggang Manila Bay sa mga ilog na i-rehabilitate nito.
Kami na ho maglilinis sa Pampanga River na yan.
Malaking tulong yan, boss.
Mag-hire ang San Miguel ng kumpanyang gagawa ng bathymetry survey upang alamin ang lalim at lapad ng Pampanga River at maalis ang bara.
Malaking bagay na po yan, boss.
Halos tatlong bilyong piso ang ginastos ng San Miguel sa rehabilitasyon nito ng ilang ilog sa Kamaynilaan at Karatig Probinsya.
Di na masyadong mataas ang tubig, wala na masyado kaming pangamba dito.
Gayunman, hanggat may nagtatapon sa ilog at soil erosion, nandyan lagi ang panganib ng baha. Kaya para maging pangmatagalan ang flood control, tulong-tulong sana ang mamamayan, gobyerno at pribadong sektor. Lois Calderon, C N N, Philippines.